Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay ipapakita ko sa inyo ang bago kong setup sa aking frontyard. So itong nakikita ninyo ngayon guys, ito yung bagong setup ng aking frontyard. So maliit lang talaga yung lugar ko dito, kaya kung pumun-, kung pupunta kayo dito guys ay medyo masikip, okay? Pero at least mas organized ngayon yung aking lugar dito sa aking frontyard. So yung dati kasi guys, yung mga aquarium na ginagamit ko dito ay yung mga pang betta fish pa na aquarium. So six by six by eight yung size. So maliit talaga guys, at uh, yung tendency sa mga flowerhorn, pag uh, minsan nakalimutan kong takpan ay tumatalon sila kaya namamatay yung mga fry natin. At ang hindi kagandahan sa ganong setup, sa ganong kalaking mga aquarium, uh, kung may ipapag-grow out akong mga flowerhorn fry, ang tagal nilang lumaki guys. So usually mga isang buwan <laughs> hindi pa rin lumalaki, no? Lumalaki ng konti lang. Kaya medyo hindi maganda yung benta ko kapag ganon yung mangyari. Kasi supposed to be dapat na maging grow out na yung mga flowerhorn ko. So instead na maging grow out sila ay fry pa rin. Kaya sayang yung araw na lumilipas na hindi na, hindi sila lumalaki. Kasi kapag lumalaki kasi yung flowerhorn guys, lumalabas yung potential, mas mahal siyang maibebenta. So sa tendency ko, <laughs> matagal yung stay nila sa tank na yon, pero yung benta ko the same lang as fry. Kaya every time na may bumili sa akin, ilang araw lang, pag uh, nag-update sa akin, lumalaki agad dahil uh, naililipat nila sa mas malaking aquarium. So yun yung hindi kagandahan kapag yung aquarium is maliit. Kaya kahit papano ngayon, nag-upgrade ako guys. So kung nakikita ninyo, itong mga aquarium na nasa left side ay mga five gallons na aquarium. Kahit papano malaki-laki na to guys at uh, okay na siya for grow out. Mas maganda yung, pang, yung ten gallons for grow out. Pero kung mag ten gallons ako guys, hindi na talaga kakasya yan dito. Baka hindi na kayo makakapasok. Kaya may nakita ako online na nagbebenta, quitting siya. Quitting sale to. So, may, mura ko lang siya nakuha. So, kinuha ko na agad. At ito, sinet up ko. Ito na yung bagong setup natin ngayon guys. So, dito sa left side, yung mga five gallons natin ay mga twenty pieces yan guys. So, tatlong layers yung ginamit ko. Yung sa baba, uh, nilagay ko dyan yung, yung twelve by twelve by twelve ko na aquarium. So, nilagay ko dyan yung mga uh, guppy tsaka molly na nabi-, nabili ko. Nandyan din yung guppy ni Sir Hendrix. And then sa right side naman, yan ang mga tank, yan yung mga aquarium na dyan nilalagay ko dyan yung mga hindi magaganda, yung mga female. So dyan ko nilalagay. So, pero, pero ito sa side na to, yung sa left side, dito yung mga pambenta natin ng mga flowerhorn. Okay? And then yung sa gitna, ganun pa rin yan, fifty gallons sa taas, twenty gallons sa baba. So lalagyan ko yan kung makakuha ulit ako ng mga fry, lalagay ko dyan yung mga fry at yun. So ito guys, yung overall setup. Ika nga, tinatawag ko itong Sashimi Frontyard version one point two. Okay? So ipapakita ko sa inyo guys yung mga available natin ngayon na mga flowerhorn. So binebenta ko ito ngayon, may mga grow out tayo dito na mga full mask. So ipapakita ko sa inyo guys, ito sila. So kung gusto nyo bumili ng isda pala sa akin guys, kung kayo ay within N C R lang, uh, pwede nating ipalalamove. So kasi yung Lalamove ay kaya within N C R. So pe-, pero kung nasa labas ka, uh, outside N C R, medyo malayo, P M lang kayo sa aking page guys at pag-usapan natin kung paano natin i-ship yung isda. Mura lang yung ano, yung shipping natin. Um, marami na rin ako nasi-ship. Ang iba nakakaabot na hanggang Mindanao, sa Davao, sa Zamboanga. Yun yung mga pinakamalayong narating na ang ating mga isda. So, nationwide tayo guys na nag-ship na mga flowerhorn fish. So, P M lang kayo guys sa aking page na Sashimi the Flowerhorn. Nandyan yung link nasa description. So, i-copy nyo lang at saka i-paste nyo lang sa inyong browser or sa U R L. So, maganda itong mga aquarium na nabili ko guys kasi may blue background na siya. At alam naman natin na ang magandang background para sa mga flowerhorn fish ay kulay blue kasi doon lumalabas yung magandang kulay. Nakikita talaga yung magandang kulay ng flowerhorn kapag ang background ay blue. Kaya naisip ko dahil may natira pa ako ditong mga trapal, ito yung kulay blue, nilagay ko na sa likod para mas kaakit-akit tingnan. Kaya kung pupunta kayo dito guys, kahit maliit lang yung lugar ko, maganda siya tingnan guys. Hindi katulad nung dati na mga tagpi-tagping kahoy lang yung nilalagay ko doon, hindi maayos. Kaya medyo nahihiya din ako minsan kapag may pumupunta dito, nagbibisita dito para bumili ng flowerhorn, tapos yun makita nila. Ano sasabihin nila? <laughs> Yung uh, frontyard natin hindi maganda. So ayan, kahit papano ay naging maayos na yung ating frontyard. So ito pala guys yung gamit ko na motor, yung Boyu ito na forty-five watts. So napapower niya yung ganito kadaming mga aquarium. Medyo mahina pa nga eh, dapat mas mataas pa na wattage ng compressor. Pero okay na yan sa akin, nagagampanan niya naman yung role niya. So pinahabaan ko lang guys, uh, mahaba siya. Dito ko nilagay kasi yung kapitbahay ko nagrereklamo, ang ingay daw. Kaya nilayo ko doon sa malapit sa kanya, nilagay ko sa side na to. Binilhan ko lang siya ng mahabang hose. Ayan guys. So mahaba yan. And then, nag-improvise ako, gumawa ako ng tubo. At na nakita ko lang to eh, sa mga pet shop. Ito yung ginagawa nila. So gumawa lang ako ng tubo, binutasan ko, nilagyan ko ng uh, air controller. Tapos nilagyan ko ng mga hose ng air pump at yun. So, yung pinakamaliit na sponge filter yung ginamit ko dito. So, at least kahit papano, uh, mapamamahayan siya ng beneficial bacteria. So, yun guys. So, yan yung setup ko ng aking frontyard one point two. So, sa mga gustong pumunta dito, gustong bumisita sa aking frontyard, welcome na welcome kayo guys. At mag-chat lang kayo sa akin guys kasi minsan wala ako dito sa bahay. So, wala kayong maabutan. Mag-chat kayo kung kailan yung availability ko na nandito ako sa bahay para ma-entertain ko kayo guys. Marami na rin pumunta dito, nakikipagkwentuhan minsan, nakikipagchikyan sa akin. Kung wala akong ginagawa, okay lang naman. Uh, dito na sila naghingi ng mga tips na kanila mga flowerhorn. So ako nagsishare rin ako ng kung mga knowledge ko about sa pag-aalaga ng flowerhorn fish sa kanila. So ayun. And ito pala guys yung ilaw na ginamit ko. Uh, bumili lang ako ng unbranded na ilaw to eh. Uh, mura lang sa Shopee, apat na piraso. So kung kayo ay bibili ng ilaw ng inyong flowerhorn fish, mas maganda guys na piliin ninyo yung tricolor. Yung may, especially yung may kulay pula. Kasi sa ilaw na red, Dyan, mas tumitingkad, lumalabas yung kulay ng flowerhorn. Kaya kung nakikita ninyo, uh, yung mga isda natin, magaganda yan guys. Nung uh, sininagan pa natin ng tricolor na light, mas lalong gumanda pa. So ayan. So sa mga gustong pumasok pala dito sa amin guys, uh, eskinita ito. Pero very safe naman kasi mababait naman yung mga tao dito. Minsan nga walang mga tao kasi nagtatrabaho yung iba. Mga teacher, yung mga katabi namin, mga teacher, uh, yung, yung trabaho. At uh, kung sabihin nyo lang, uh, pupunta kayo kay Sashimi the Flowerhorn, alam na nila yan. Tuturo kayo nila yan, yan dito sa amin. Laging naka-close lang yan yung gate guys kasi uh, actually private property ito, hindi ito daanan ng kahit ano. Kasi maraming dumadaan kasi sa gate namin na yan, ginagawa nilang daanan yan dito. So supposedly hindi siya daanan kasi private property, close dapat siya. Uh, yeah, pwede nyo lang buksan, no? Sarado nyo na lang after. And then punta lang kayo, may makikita kayo na tarpaulin na Sashimi the Flowerhorn. Tapos may nakasabit ako na logo ng Sashimi the Flowerhorn. So tumawag lang kayo guys at uh, hindi nawawala ng tao yan dito. Laging may tao sa bahay. At ito yung makikita nyo guys kapag pumunta kayo dito sa amin. So dito lang sa side na to kasi yung likod nito <laughs> sampayan na hindi maganda. So sa side na to, yan, maganda. Okay? So kung gusto nyo makita yung mga binablog ko na mga flowerhorn, pasensya na, hindi nyo talaga makikita kasi may mga aso ako sa loob. So hindi ka, hindi talaga kayo makakapasok kasi baka kagatin kayo at uh, gagastos pa tayo. <laughs> Okay? So yan, uh, ayan, nakikita nyo naman sila sa mga videos natin. Okay? So, kung may mga katanungan kayo guys, comment nyo lang o i-message nyo lang sa akin sa aking official Facebook page na Sashimi the Flowerhorn at tatry natin na sagutin yung mga concerns niyo. And then, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel na Sashimi the Flowerhorn, mag-subscribe na kayo guys para updated kayo sa ating mga videos na talaga namang makakatulong para sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. Hanggang sa muli, this is Sashimi the Flowerhorn. Maraming salamat and paalam! So bago katapusin ang video guys, gusto ko lang i-shoutout ang ating sashimi supporter na si Cassie J.